Hey, what's up mga buddy? Good evening sa inyo lahat. At ngayong gabi, for today's video vlog natin ay mag-change oil tayo ng ating motor na si Red 125. Ayan. Kasi yung odo niya is nasa 5,000. 5,000 yung odo niya. Kaya mag-change oil tayo. Para maiwasan natin yung change oil. Okay? Ang gagamitin natin na lang is yung Shell Advance. Ayan. May synthetic po siya na kasama. Pero mas maganda po yung ano, yung fully synthetic. Kaso medyo may pamahal. So may kasama po siyang gear oil. Kasi magpapalit din tayo sa gear oil natin. Okay? Ayan. Babaklasin natin yung gagamitin natin na sukat dito sa ilalim is range 17. Yung size 17. Okay? Ayan, let's go. So tayo. Ayan. Medyo nahirapan tayo pag nito. Hinihinay ng pag ating kung kaya na kami yun. Ano ba? Pumunta na tayo basahin. Ayan, alright. Dapat ito, hindi dapat na lagyan ng mga alikabok or lupa. Ayan. Mahirap linisin to. Okay? So, separate natin yung lagayan nito. Ayan mga buddy, medyo maingay <laughs> si Madam to the Great. Pero kukontinue natin dito sa kabila. Before natin babaklasin na muna natin itong cover ng brake. Size 10 pala yung ginamit natin dito. Pambukas. Okay. Butin natin ito. Ayan. Kasi pag nag-refill tayo, hindi natin ma-open to. So, hindi natin ma-open mamaya kapag nandun yung cover ng ating brake. Tapos, gamit lang tayo ng 10 mm. Wrench. Tapos yun. Ito pala yung ginamit ko, ang caps.
Balik tayo mga buddy. <laughs> Medyo nahirapan tayo kanina. Ayan, kuha ko na. Ayan. Medyo nahirapan tayo kanina mag-open. Kaya mag-post muna tayo. Ayan. Medyo madumi na din yung kanyang gear oil. 2:1 pala yung pag-change gear oil natin. Every 1,500 para sa engine oil, and then every 3,000 kilometers sa ating gear oil. Okay. Ayan mga buddy, balik tayo dito sa ating engine oil at nilinis ko na pala ng malinis na basahan ito. Tandaan nyo lang mga buddy, kung anong paano nyo binaklas, doon nyo rin ibabalik. Ayan, ganito yung paglagay. Isasalpak mo yung pag ganun, paitaas. Babalik na natin mga buddy. Linisan natin yung ilalim. Pagsalpak natin, malinis talaga tayo. Ididiin mo lang. Minsan medyo mahirap to eh. Mahirap to ibalik. Tandaan nyo lang buddy, dapat pantay yung pag-ikot nyo. Ayan, pumasok na. Kasi masisira yung thread. Maglulus thread ba dito? Hindi nyo na ayos paglagay. Yan. Higpitan na natin. <clears throat> Gamit na natin wrench 17. Huwag lang masyadong mahigpit. Masira din yung thread. Punta na tayo dito sa pag-refill. Hugutin na natin yung yan, ito. Hugutin na natin to.
Ayan. Linis na din ng malinis na basahan. Tapos lalagay na natin dyan. Tapos dito na tayo sa paglagay ng ating 10W40. Shell kasi yung pinili natin kasi subok na. Yan. Depende pa rin sa inyo kung anong gusto nyo. Oil. Pero advisable ko lang, advice ko lang bilang commuter din. 10W40 para sa mga bagong engine. Yan. May mga fully synthetic din na oil. Kaso medyo kamahalan. Ayan. Kaya ito lang yung ngayon binibili natin. Baka naman Shell. Pipilipitin muna natin to. Hanggang lumiit. So, ganito muna natin. Mahirap kasi wala tayong ano eh. Ayan. Pasok na siya dyan. Dahan-dahan natin. Ubos natin to. Kasi 800 ml na lang to. Ayan, saktong-sakto gusto. Saktong-sakto.
Tapos, oh, tapos. Sayang to, sayang to. Ubos na natin mga buddy. Kasi sayang lang. Okay. Yan. Okay. Tapos, yung takip niya, linisin natin ulit. Tapos, sasalpak. Yan. Goods. So, punta naman tayo dun sa ating gear oil.
Yan before tayo mag-refill ng gear oil. Siguraduhin na ibalik natin yung bolt sa ilalim. Okay. Tama kalimutan natin ibalik sa ito na sakto yung pagkabit.
Okay. Tapos, done. Okay. Tapos, open natin ito.
The same procedure tayo. Pag open, linis ng bagong basahan, malinis na basahan. And then dito, gugupitin na natin to.
Hindi tayo mag-gunting.
Ay, kumuha na ako ng kutsilyo. Ayan. Pinutol ko na dito and then salpak na natin. Ating gear oil. 15W40 pala to, yung gear oil natin. Uubos natin ba rin. Tapos, babalik natin yung takip. Ayan. Tapos, ibabalik natin yung cover niya dito. Hindi mapasukan ng alikabok. Ayan mga buddy, maraming salamat sa panonood. Kasama tayo sa natin. Ating video for today, yung
Change ng gear oil and then change oil sa ating engine oil. Ayan, maraming salamat. At ang ginamit natin pala yung
Shell
Advance. Ayan, 10W40 para sa engine oil. Sa gear oil naman ay 15W40. And then, maraming salamat and see you in another vlog. Thank you.